Tatlo, ang Atlas ay kumakatawan sa isang punto sa panahon ng sangkatauhan na kakatawan sa realidad ng nakasulat na salita na naglalarawan sa simula ng katapusan ng mundo. Tatlo, ang pagtatalaga ng Atlas ng agham ay hindi naglalarawan o naghahayag ng tunay na kahulugan nito. Nibiru, Yanhis pagtawid ay kilala at nasaksihan. Kinikilala sa hitsura nito na naghula ng sakuna ang kasaysayan ng sangkatauhan ay tinatawag na baha. Lumilitaw ang 3 ATLAS na may maraming celestial comets na nauuna sa pagsulong nito sa solar system, at ang kanilang mga numero ay magbubunga ng mga epekto sa magkabilang panig ng araw na maaaring magresulta sa mga solar flare. Bilang kinahinatnan, ang Earth na makakahanay sa 3 ATLAS sa Oktubre 21, 2025 na pinaghihiwalay sila ng araw. Dapat asahan na ang aktibidad ng solar ay tataas bago ang perihelion nito, na may kamangha-manghang paglabas kung paano ito lumilitaw pagkatapos ng pagtawid sa likod ng araw. Ang 3 ATLAS ay ang kasukdulan ng celestial na kaganapan na kahanay sa mga kinikilalang sulatin na naglalarawan sa 7 Bowls of Wrath na ibinuhos sa araw, Earth at atmosfera. Ang dapat na maunawaan ay bago pumasok ang 3 ATLAS sa solar system, ang isang kometa ay tumawid na sa landas ng Earth na may interstellar dust na nagdaragdag sa 5,200 toneladang natatanggap ng Earth bawat taon. Ang interstellar dust na ito ay puro sa isang malawak na landas na nagdedeposito nito sa buong mundo, kung saan ito lumilipat sa pamamagitan ng jet stream patungo sa mas mababang latitude ng Earth. Nasusulat na ang 7 Bowls of Wrath effect ay magreresulta sa mga sugat sa mga may marka ng hayop, at gawing dugo ang mga dagat, ilog, at bukal, at ang ika-negatibo 7 mangkok ng put ay nagkalat sa kapaligiran ng Earth. Maraming lokasyon sa buong Earth na nagpapakita ng pulang lupa, at kapag inilagay sa mapa, nagpapakita sila ng isang landas na tumatawid sa planeta, na parang ipininta ito sa ibabaw nito. Ang 7 kometa ay magdaragdag sa electrical circuit ng solar system, at ang 3 ATLAS ay nagpapakita ng pinakamalaking output ng enerhiya na naitala ng mga siyentipiko. Ang mga subscribers ng Patreon ay magkakaroon ng access sa 3 ATLAS at 7 Bowls, Wrath Effect sa Earth na may tinatayang oras ng paglapit. At isama ang mga countermeasure na magagamit ng sinuman upang bawasan ang paglunok ng alien interstellar toxic dust na mahuhulog sa Earth.